Hello guys, good afternoon. It's rainy day in our place, in our town, Basay, Negros Oriental. Ipiplex ko lang sa inyo, ipapakita ko na naman sa inyo paano ko na naman inayos ang aking room. Ganito na naman ang ayos. See? Ayan. Simple lang. Pero iba na ang ayos kasi dati doon yung naka ano, ngayon dito na naman. So yan. Yan na naman ang ayos ng aking kwarto. Dito ko na naman nilagay ang cabinet. Ayan. Dito ko na naman nilagay ang cabinet. Ayan. Ayan ang damit ng pakita ko sa inyo. Ayan, damit ng kapatid ko, uniform. Ayan. Ayos, ayos. Ayan. Ayusin natin ang kortina. Ito yung kortina. Ayan. Ayan. Ganyan lang. Simple. Ayan. Yan ang simple ko na hangin, electric. Electric fan kasi yan ang ginagamit namin dahil mas maliit, mas ano, tipid sa kuryente. Ayan. Thank you for watching.